Kahit malungkot ang mga fans ng DonBelle dahil walang entry sa Halloween ang dalawa, pero bumawi naman dahil nasa Christmas I D sila, talagang holding hands pa ang dalawa kahit separate nga sila. Dahil nung una ay naka-green si Belle, kasama niya ang kanyang mga kasama sa upcoming niyang movie. Pero meron naman ang bawi sa DonBelle, tilay sila ang pinaka-timeline, sila ang na, u-, pinakaunang pinakita na nagka-holding hands pa at naka-red na dito si Belle. Tama yan, walang mabubuwag dito. Bula tayo. Nagpalit pa yan si Donny ng pants from black to acid blue para matchy ang dalawa. Even you can see Donny eyes, you can feel and how happy he is. Pro project lang ang solo era nila, pero yung isip at puso ng DonBelle ay always tandem yan. Nakakatuwa ang relasyon na to eh. Lalo na si Donny, totoong na-miss niya si Belinda niya. Abangan natin ito this November seven sa Kapamilya. Sabi pa nga ng isang netizen, Lo, bakit nyo naman pinakita to? Paano na lang yung mga umaasang wala na ang DonBelle, edi basag na naman sila. Natural lang mag-solo mga picture ng DonBelle tuwing magpo-post sila dahil nasa o- solo area sila. Pero totoo naman na nasa puso't isip nila ang isa't isa. Halata naman dahil kapag may interview ang isa, talagang hindi nila nakakalimutan i-promote kung ano ang mga upcoming project bawat isa.